Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga bang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Para sa ating unang report, parusa sa mga nagtitinda ng mga produktong higit sa SRP. Alamin! Sa pagtaas ng bilihin, maraming vendors at retailers ang napipilitang magtaas din ng kanilang mga paninda. Gayunpaman, nagtatakda ng halaga ang pamahalaan sa mga piling bilihin para naman hindi mabigla ang mga mamimili at maging abot kaya ito. Ngunit, ang iba talaga namang nananamantala. Ano kaya ang parusa sa mga nagtitinda ng higit sa SRP o Suggested Retail Price? Alamin sa report na ito. Isa sa mga tungkulin ng Estado ay masiguro na ang mga basic at prime commodities o iyong mga pangunahing bilihin ay mabibili kung hindi man sa mura ay sa resonableng halaga. Kabilang sa basic necessities na ito ay bigas, mantika, itlog, gatas, iba't ibang uri ng gulay at asukal. Habang ang mga prutas, bawang, sibuyas at mga dried beef at pork naman ay itinuturing na prime commodities. Ito ay para protektahan ang mga consumer laban sa panghohoard ng mga produkto at pananamantala, lalo na sa panahon ng mga kalamidad at nationwide inflation. Gayunpaman, marami pa ring mga nagtitinda ang kanya-kanyang nagtatakda ng presyo ng kanilang mga paninda, na higit pa sa SRP o Suggested Retail Price na itinakda ng gobyerno. Kaya kung mapapansin, iba-ibang halaga sa iba't ibang pamilihan. At bagamat magkakalapit ito, mayroon pa rin talagang sumusobra sa patong at hindi na makatarungan ang presyo. Ayon sa Republic Act No. 7581 o Price Act of the Philippines, ang sinumang mahuli at mapatunayan na lumalabag sa price ceiling na itinakda ng gobyerno ay maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon o pagmultahin ng hindi bababa sa 5,000 piso at hindi hihigit sa 1 milyong piso. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. At sa susunod na balita, pananakit ng guro bilang anyo ng pagdidisiplina, maaring ireklamo. Kakaharaping parusa ng guro, alamin! Pasukan na naman at simula na naman ang mga pangaral at pagdidisiplina ng mga guro sa mga estudyanteng hindi sumusunod o nahuhuling sumusuway sa mga tuntunin sa paaralan. May iba't ibang anyo ng pagdidisiplina, ngunit kailanman, hindi kabilang dito ang pananakit sa mga bata. Ano nga ba ang maaaring ireklamo sa mga guro na mahuhuling sangkot dito? Tunghayan ang aking report.
Tunay na ang pagdidisiplina sa mga estudyante ay tungkulin ng mga guro. Bahagi ito ng sinumpaang trabaho na ituwid at turuan ng magandang asal ang mga bata at kabataan. Mayroon itong tamang paraan at may limitasyon din. Gayon lamang, hanggang ngayon, ang corporal punishment o pagpaparusa ng mga guro sa estudyante ang isa sa mga pangunahing reklamo na natatanggap ng Department of Education o DepEd. Ayon sa DepEd Child Protection Policy o DepEd Order No. 040-12, ang anumang uri ng karahasan o violence against children in schools, kabilang dyan ang pisikal na pananakit, pananakot at pamamahiya. Gayun din ang karahasan bilang anyo ng parusa o corporal punishment ay itinuturing na administrative offense of misconduct. Ang sino mang mahuli at mapatunayan na gumawa nito ay maaaring humarap sa dismissal o pagkatanggal sa trabaho. Isa rin itong paglabag sa Code of Ethics ng mga teachers at maaaring suspendihin o tanggalan ng lisensya ng Professional Regulation Commission o PRC. At sa ilalim naman ng RA 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, ang guro na mapatunayang gumawa nito ay maaaring makulong ng isang buwan hanggang 12 taon, depende sa epekto o pinsala na naidulot nito, lalo na sa kalusugan ng mag-aaral at depende rin sa edad ng estudyante. Kontrobersyal na video naman para sa ating next report. Tuta, pinapakain umano sa isang sawa. Kasong kakaharapin ng suspect, alamin. Isang video ang nag-viral online kung saan ilang tuta ang hinihinalang pinapakain sa ahas at bayawak sa bayan ng Carmen sa Cebu. Ano kaya ang maaaring kaharapin ng mga sangkot kung mapatunayang iligal ang aktibidad na ito? Pakinggan ang aking report. Kasalukuyang iniimbestigahan ang isang video na kumakalat online kung saan pinapakain umano ng mga tuta ang ahas at bayawak na alaga ng hindi pa tukoy na individual. Sa video, makikita ang mga buhay na tuta na nasa kulungan ng mga ahas at bayawak. Batay sa inisyal na impormasyon, makikita ang video na ito sa isang social media page kung saan naghahanap umano ang uploader ng maamong tuta na ipapakain ito sa alagang reptiles. Bagamat natukoy na ng Carmen Tourism Office ang uploader, kasalukuyan pang inaalam kung ito rin ang may-ari ng video na sangkot sa isinalaysay na aktibidad. Pahayag ng Carmen Tourism Office, hindi nito kinukonsinte ang ganitong mga gawi. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga mapapatunayang may sala na sangkot sa aktibidad na ito? Nakasaad sa ilalim ng Section 9 ng Republic Act 10631 o ang inamyendahang Animal Welfare Act of 1998, ang pananakit, panunorture, pagpapabaya at pagmamaltrato sa mga hayop ay isang krimen. Ang pagpatay ng mga hayop maliban sa baboy, kambing, tupa, koneho, manok, kabayo at iba pa ay itinuturing na paglabag sa batas, maliban sa mga pagkakataon katulad ng mga sumusunod.
Kung mapatunayan ng lokal na pamahalaan ng Carmen Cebu na nilabag ng sangkot ang mga ito, ay maaari itong makulong ng 1 hanggang 2 taon o pagmultahin ng 100,000 pesos. Ang susunod na report ay para pa rin sa mga mamimili. Parusa sa pagpapalit ng ibang expiration date sa mga ibinebentang produkto. Alamin! Seryosong kaso ang pagtatanggal at pagpapalit ng expiration date sa mga produktong ibinebenta at may kaakibat itong sagutin sa batas. Kung ano-ano ito, alamin sa report na ito. Ang expiration date tags ay gabay ng mga mamimili upang masiguro kung hanggang kailan maaaring kainin, inumin o gamitin ang mga produkto habang nasa magandang kalidad ito. Ang mga ganitong impormasyon ay karapatan na malaman ng mga mamamayan, lalo na ng mga consumer. Ngunit may mga naiulat na insidente kung saan ang mga retailers at vendors ay nahuling nagtatanggal at nagpapalit ng expiration date sa mga binebenta nitong produkto. Ang gawaing ito ay iligal at nilalabag nito ang Consumer Act of the Philippines o Republic Act No. 7394. Nakasaad sa Article 40 ng batas na ito na bawal ang pagmamanufacture, pag-i-import, pag-e-export at pagbebenta ng produkto na mali ang label tulad ng expiration date. Ang sino mang mapatunayang lumabag dito ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 1 taon hanggang 5 taon o kaya naman ay pagmultahin ng 5,000 piso hanggang 10,000 piso. At usapang kalsada at motorista para sa mga susunod na balita. Parusa sa mga motor riders na hindi nagsusuot ng helmet. Alamin! Ipinagbabawal sa batas ang hindi pagsusuot ng helmet ng mga motorista at angkas nito. Kaya kung lumabag ka rito, heto ang parusa na maaaring ipataw sa'yo. Panoorin sa report na ito. Ang pagsusuot ng helmet ay isang basic safety requirement sa pagmamaneho ng motor. Hindi hinahayaan ng otoridad na magpatakbo ang sinuman kung wala itong pag-aaring helmet. Gayunpaman, marami pa rin ang nakakalusot, gaya na lamang ng throwback video na ito, kung saan huli ang isang tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na walang suot na helmet habang angkas sa isang motorsiklo. Nagalit pa ito nang sitahin ng isang motorista. Ano nga ba ang magiging parusa sa mga motorista o rider na walang suot na helmet? Nakasaad sa Republic Act 10054 o Motorcycle Helmet Act of 2009 na lahat ng motorcycle riders ay dapat may suot na standard protective motorcycle helmets habang nagmamaneho o sakay ng isang motorsiklo sa kahit anong uri ng kalsada o highway na kanilang dinadaanan. Ang sinumang driver o angkas ng isang motor na mahuhuling hindi nakasuot ng helmet ay pagmumultahin ng 1,500 pesos para sa first offense, 3,000 pesos naman para sa second offense, 5,000 pesos para sa third offense, at 10,000 pesos at pagkumpiska sa lisensya ang ipapataw sa mga susunod pang offense. At sa sumunod na balita, parusa sa mga motorista na bumabiyahe na paso ang ORCR. Alamin, isang requirement ang pagkakaroon ng updated na ORCR na makukuha sa pagrerehistro ng iyong sasakyan. Ito ay mahalaga at madalas hinahanap sa mga checkpoint o kung nasangkot ang isang motorista sa isang aksidente. Ano kaya ang parusa sa mga nagmamaneho ng mga sasakyan na hindi rehistrado? Alamin sa aking report. Bagamat walang sistema na nagmomonitor kung ang isang sasakyan ay rehistrado o hindi, maliban na lang kung nahuli itong bumabiyahe sa kalsada, mahalaga pa rin na sumunod ang may-ari at driver nito sa mga pamantayan ng otoridad. Bukod sa requirement ito, ito ay para mapanatili ang kaligtasan sa kalsada at masiguro na ang mga motorista ay responsable sa kanilang mga tungkulin sa daan. Ayon sa Land Transportation Office o LTO, ang pag-expire ng rehistro ng sasakyan at panahon kung kailan ito nararapat na iparehistro ay nakabatay sa huling dalawang numero ng plate number nito. Ang rehistro ng sasakyan ay taon-taon dapat na nire-renew. Dito nakukuha ang ORCR o Official Receipt at Certificate of Registration na nararapat dalhin sa tuwing binabiyahe ang isang sasakyan. Ang sinumang mahuling bumabiyahe na paso ang ORCR ay maaaring patawan ng multa na 10,000 pesos. Kung lumampas na sa isang buwan na hindi ito narerehistro, i-impound ang sasakyan at i-release lamang sa sandaling narehistro na ang sasakyan at nabayaran na ang kaukulang multa. Parehong parusa rin ang ipapataw sa mga mahuling gumagamit ng mga peking registration documents. At para sa ating throwback na report mula sa lungsod ng Maynila, 7 arestado sa iligal na pagtatap ng tubig. Kakaharapin ng mga suspect, alamin. Marami sa atin pamilyar lamang sa pagkakabit ng jumper sa kuryente. Ang hindi alam ng iba, pwede rin itong gawin sa mga linya ng tubig. Ito ay tinatawag na water tapping at kadalasan nauuwi ito sa water shortage. Gaya na lamang ng nangyari sa Baseco sa Maynila. Ang buong detalye alamin sa report na ito. Arestado ang 7 lalaki, ang isa sa kanila, huling-huli pa sa aktong nadatnan ng otoridad sa loob ng manhole na ilegal na nagtatap ng tubig sa Baseco Compound sa Maynila. Ang mga suspect, responsable umano sa paggawa ng isang sistema ng pagnanakaw ng tubig. Pinagbubutas ng grupo ang main pipeline ng Maynilad kung saan nakakabit ang iba pang maliliit na tubo na nakakonekta raw sa kanilang mga customer. Ayon sa ulat, sinisingil nito ang mga kliyente ng 4 hanggang 6 na libong piso. Nakapagkabit na raw ito ng ilegal na koneksyon sa halos 3,000 kabahayan. Ang resulta, Ang mga paaralan, ospital at mga residente na may legal na metro at nagbabayad ang siya namang nawalan ng water supply. Nakasaad sa Republic Act No. 8041 o ang National Water Crisis Act of 1995, ang pagtatap o ang paggalaw at pagkabit ng kahit anong koneksyon sa mga water lines ng mga water service provider nang walang pahintulot ng kinauukulan ay isang krimen. Ayon sa Maynilad, hindi lamang nito nababahiran ang integridad ng serbisyo ng kumpanyang sangkot, ngunit isa rin itong banta sa kalusugan at kaligtasan ng publiko. Ang sinumang mahuling gumagawa nito ay maaaring patawan ng pagkakakulong na 6 na buwan hanggang 2 taon at multa na doble sa halaga ng tubig na ninakaw nito. Samantala, sa kaso ng mga naaresto sa Baseco, kung mapatunayan na ang mga tubig na ninakaw ay ibinenta pa at pinagkakitaan, ang mga sangkot ay maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon kayong nakitang ipinagbabawal na akto o meron kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Dito lang yan sa Hoy! Bawal yan! Muli ako si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!